Samantala, Idol, naghahanda na ang Police Regional Office one para naman po sa panahon po ng tag-ulan. Nakiisa po ang mga ito sa naganap na P N P-wide Inspection of Disaster Response Equipment. Layon po nitong masiguro na handa ang mga kinakailangang kagamitan sa oras ng anumang sakuna o emerhensya sa Rehiyon Uno. Ayon po kay P R O one Regional Director Police Brigadier General Lou Evangelista, importante ang nasabing uh, taunang aktibidad uh, sa hanay ng kapulisan upang matiyak uh, na gumagana ang mga response equipment sakaling kailanganin ito ng mga residente at maisaalang-alang ang kaligtasan ng bawat isa. Alinsunod pa rito, pinapalawig din ang ng himpilan ang kakayahan sa pamamagitan ng mga pagpapalakas ng mobility assets at digital tools tungo sa mas mabilis na pagtugon. Kabilang ang disaster response sa patuloy na pinapalawig pa ng mga law enforcement agencies at iba pang ahensya upang matiyak ang kapakanan ng mga mamamayang Pilipino.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.